Ama naming nasa langit, nagpapasalamat kami sa iyo para sa aming pamilya, para sa bawat miyembro, para sa aming tahanan, at para sa mga biyaya na patuloy naming tinatanggap. Lalo na po naming pinasasalamatan ang iyong walang hanggang pagmamahal sa amin. Ipinagdarasal namin ang kapayapaan sa aming tahanan, na sana'y mawala ang mga hindi pagkakaunawaan, ang mga galit, at ang mga sakit na nararamdaman ng bawat isa. Bigyan mo kami ng karunungan at pag-unawa sa bawat isa, upang mapagtagumpayan namin ang mga pagsubok at mapanatili ang pagkakaisa. Na sana'y palaging maparamdam namin ang pagmamahal sa bawat isa, at mapanatili ang pagkakaisa ng aming pamilya. Tulungan mo kaming matutong magpatawad, Ama. Na sana'y maalis ang mga sama ng loob at galit sa aming mga puso. Bigyan mo kami ng lakas upang patawarin ang isa't isa, at magsimula ng panibagong kabanata sa aming pamilya. Na sana'y maparamdam namin ang iyong walang hanggang pag-ibig sa bawat isa, at mapanatili ang pagkakaisa ng aming pamilya. Patnubayan mo kami sa aming pang-araw-araw na buhay. Tulungan mo kaming magpasensya sa isa't isa, magpatawad, at magpakita ng pagmamahalan. Gabayan mo kami sa aming mga desisyon, at bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay ng sama-sama. Na sana'y palagi naming maalala ang iyong pagmamahal, at maibahagi namin ito sa bawat isa. Ipagkaloob mo sa amin ang iyong pagpapala. Bigyan mo kami ng kalusugan, kaligayahan, at pag-asa. Patuloy mo kaming gabayan at protektahan, upang mapanatili namin ang kapayapaan at pagmamahalan sa aming pamilya. Na sana'y palagi naming maramdaman ang iyong presensya sa aming tahanan, at mapanatili ang pagmamahalan sa bawat isa. Pagpalain mo po kami sa aming mga gawain. Mahal na Diyos, pinasasalamatan po namin kayo sa aming pamilya. Alam po namin na hindi perpekto ang aming pamilya, at may mga pagsubok na aming kinakaharap. Hilingin po namin ang inyong gabay upang malampasan namin ang mga ito ng may pag-ibig at pagkakaisa. Tulungan mo po kaming makinig sa isa't isa, magpakita ng empatiya, at magpatawaran. Bigyan mo po kami ng lakas upang mapanatili ang kapayapaan sa aming tahanan.
Panginoon, humihingi po kami ng kapatawaran para sa mga pagkakamali namin sa isa't isa. Pagalingin mo po ang mga sugat sa aming mga puso at tulungan mo po kaming magpatawaran ng buong puso. Ibalik mo po ang pag-ibig at pagkakaisa sa aming pamilya. Amen.